Hello mga Lodi, mapagpalang araw sa lahat. Medyo maulan ang araw na ito. August thirty ay ito pala ang birthday ng aking tatay. Ayan, happy birthday sa aming tatay na nasa heaven na. Ayan, aalis muna tayo guys. Sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga ginugol ko talaga kung bakit ginagawa ko ng ginagawa ang lahat <laughs> ng pwedeng pagkakitaan dito sa social media ay para kasama ito sa mga goal ko at gusto kong ma-achieve na gawin. Ayan, aalis muna ako at motor ang gamit ko. Wala naman tayong four wheels pero ang saya-saya kasi talagang gusto ko, gusto ko nagmomotor. Noon pa man at muntik na nga akong hindi makapag-drive. Akala ko hindi na ako makakapag-drive kaya shout out sa mga nag-aalaga at naghihilot sa akin. Iyan, muntik na tayong maoperahan sa kamay pero hindi ako pumayag dyan dahil mas gusto ko at naniniwala talaga ako sa mga kamay nating mga Pilipino na matutulungan tayo sa pagte-therapy. At hindi naman ako nagkamali ngayon na excited na excited ako dahil nakakapag-drive na ulit ako at gustong gusto ko talaga ay nagmomotor bukod sa tipid sa gasolina mga lodi yan. Ayan, kayang-kaya nating sumingit-singit kung saan-saan. O diba, it takes na mabilis ang time sa pagpunta mo sa pupuntahan mo. Ayan, basta ingat-ingat lang po palagi tayo. Ayan, pasensya na kayo at pinapadyak-padyak ko lamang ang aking motor. Isa pa wala yung battery. Hindi tayo na makabili ng battery pa. <laughs> Pero okay na yan, madali naman siyang padyakan. Wag lang niya sana ako ihihinto sa gitna ng kalsada. Agoy naman. So ayan nga mga lodi, kinukundi-kondisyon ko muna siya. Pinapaandar-andar ko po siya. Naninibago kasi ako. Ang tagal ko hindi nakapag-drive. Yung totoo lang, takot ako mag-drive. Pero ganun pala yun. Pag nasanay ka na talagang mag-drive, kahit ten years ka pang matengga o hindi ka nagda-drive, ay pag nahawakan mo na ang manibela, tuloy-tuloy na yan. Ayan, so ayan guys, mga fifteen minutes lang ang tinakbo para doon sa pupuntahan ko at isasama ko kayo. Ayan, iyan yung lugar kung saan nandoon ang aking nanay at tatay. Ayan guys. Yan, so ayan, nakikita nyo dyan, puno yung mga bakod, pero yung sa bakod, sa tatay ko hindi pa po gawa yung kanyang mga bakal at seal. Nakikita nyo naman yan. Oh, hindi pa nakarapa. Isa yan sa mga ginugol ko talaga dito sa social media. So ayan mga lodi, nagtulos naman ako ng kandila para sa kanila at nagbigay ng panalangin naway magkasama na sila ni nanay in heaven. Ay, at, at uh, wala nang paghihirap na nararamdaman sa kanila. Wala tayong magagawa, ganun talaga ang buhay. Hindi man natin gustuhin na mawala sila, pero syempre, ganun talaga ang buhay. Kailangan nating tanggapin yan. Ako, habang nagsasalita ako, parang naiiyak tuloy ako. Naiyak nga ako dyan mga lodi, kasi syempre, di ba, wala ka ng tatay, wala ka pang nanay. Buti na lang Um, nakasama ko sila, diba? Kaya mga Lodi, isa talaga ito sa pinagsisikapan ko na maiging maayos ang kanilang libingan. Mapaayos, mabalagyan ng bakal, maging maayos yung pintura. Ayan, diba? Ang hirap kasi yung buong paligid niyan, meron ng sealed, tapos pinapasok ng tubig, umuulan, tulo-tulo pa ang tubig sa gilid. Yan. Kaya lahat ata ng mga pagkakakitaan sa social media ay tinatry ko na. Tinatry ko talagang kumita para sa aking, isa sa aking goal. Ayan. Siyempre guys, araw-araw meron tayong mga gastusin, diba? At, at alam nyo ba, <laughs> hindi na, hindi na talaga madali magpagawa ng kung ano-ano ngayon sa sobrang mahal ng bilihin mga Lodi, diba? Maiiyak ka na lang. Yes, maiiyak ka sa sobrang mahal ng bilihin. O, ay wala na yatang mura talaga. Ikaw, ganun. So yan mga Lodi, taimtim na panalangin muna ang ibinigay ko para sa aking nanay at tatay. Ayan. So sobrang busy din ng mga iba, ganyan. Hindi kami sabay-sabay nakakapunta. Sobrang busy at syempre naghahanap buhay. Kanya-kanya munang punta. Pero pag may mga time naman na posible talaga, nagsasama-sama kami dito at sabay-sabay na nagpupunta. Pero ngayon guys, ako lang mag-isa ang nagpunta. At uh, gusto ko masolo sila. Charot! Ayan, patawa-tawa lang ngayon. Pero dyan naiiyak na talaga ako. Pero masaya pa rin yan guys kasi alam mo na hindi na naghihirap yung mga magulang mo sa sakit na nararamdaman nila. Ayan, pasensya na, napaiyak talaga ako dyan kasi sobrang namiss ko ang nanay at tatay ko. Nakikita mo ngumingiti, di ba? Napakasaya sa isang anak na nakikita ngumingiti ang kanilang mga magulang. My gosh! Naiyak talaga ako dyan. Namiss ko talaga ang nanay at tatay ko. O, di ba? Simpleng buhay noon, nakasama sila. So, ayan mga Lodi, aalis na rin ako. Hindi na rin ako gano'ng nagtagal. At pasulpot-sulpot talaga yung ulan. Ayan, so tinatansya ko na, tinitingnan ko na sobrang laki ng halaga ng pagpapagawa dito. Pero, syempre, pagsisikapan naman natin ang lahat. Ayan, di ba? Wala namang nakukuha ng biglaan, di ba? So, at saka basta tulong-tulong, tulong-tulong kami magkakapatid kahit papaano. Ayan ay mapapatapos din. Shinare ko lang sa inyo guys. Maraming salamat sa panonood nyo mga idol. Ayan, umuwi na rin ako pagkatapos nun kasi mahirap na mabasa ng todo at mahirap magkasakit sa pag naulanan. Salamat sa panonood nyo guys. Ayan, na-share ko lang naman yan na isa sa aking mga goal na yan. Maraming maraming salamat po mga Lodi sa mga support-suporta po sa akin. Malaking tulong po ang inyong suporta na ibinibigay guys sa mga nagpa-follow, nagla-like at nag-share ng mga video ko. Salamat!